One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C tapos kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Ang bilis ng araw, no? Today is Thursday na. So syempre, eto na, simula na ang pasok namin sa eskwelahan ngayong araw na to. Kahapon nagpunta ako sa school. Syempre, na-miss nila ako. Nakita nila ako ng bonggang-bongga. Niyakap nila ako. At syempre si PE teacher, yung nakita niya ako, yung mga ngiti niya sa akin. Yung alam mo yon, nagpapahiwatig na gusto niya akong yakapin. <laughs> So, yon. So, nakakatuwa. Tapos, ayun, masaya lang kasi syempre, start na ng klase namin at bukas na nga ay pahinga na, <laughs> charot. So, yon kasi syempre, pag Friday kasi wala akong pasok. Sa next week pa, magkakaroon ng pasok. Tapos, tuloy-tuloy na yon. So, finally, ito na. Back to school na talaga. So, ang saya lang, oh, di ba? Ang saya kasi syempre, may sweldo na, <laughs> charot. So, yon kasi dati, yung bakasyon, walang sahod yon. No work, no pay. Ganon. So, 2 months din yon. But anyway, so nakapagpahinga naman ako ng bonggang-bongga. Nagkaroon ako ng time na makapag-vlog, makapag-live sa inyo. Lalo na yung live kasi syempre talagang pag may pasok ako, di ba, parang ang tagal kong nahinto mag-live. So, at least nung bakasyon, nabigyan ako ng opportunity na, alam mo yun, makapag-live ng bonggang-bongga at makausap ko kayo. Yun yung importante sa akin, yung connection ko sa inyo. At ngayon, tatry ko na hindi maputol yun. So, syempre, kahit galing tayo school, live max tayo. Ganon! So, yan. Anyway, so malapit na ang Miss Universe Philippines. So, konting tulog na lang, ayan na, malalaman na natin kung sino nga ba ang mananalong Miss Universe. 6 days to go. So, talagang super countdown na. Bilangin na ninyo yung araw. Kaya, talagang hindi na to mapipigilan. Ano na tayo, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe Philippines. Sino kaya tatanghalin? Yan yung aabangan natin sa susunod na linggo.
So, eto nga, para sa unang chika, syempre, pag-uusapan natin yung mga beauty queen title holder nung nakaraang taon, katulad na lang ni Miss Supranational, Miss Universe, at saka syempre ni Miss Grand International na talagang kaliwaan talaga yung eksena nila. As in, punta dito, punta doon, at talaga namang masasabi natin ng mga reynang to, grabe, kung ganda ang pag-uusapan, sobrang ang gaganda nila. Kaya, talaga naman yung mga imbitasyon sa kanila ng mga iba't ibang bansa, umaariba ng bonggang-bongga. Pero ang tanong, may pagkakataon kaya daw na magkasama-sama si Miss Supranational, Miss Universe at Miss Grand International sa iisang event? Alam nyo, possible na mangyari ito. Hindi ako magtataka kung biglang one day magsasama-sama sa iisang event itong si Miss Grand, si Miss Universe at saka si Miss Supranational. Kasi halos, una, puro sila Latinas. Tapos pangalawa, halos iisa lang yung lugar na iniikutan nila. Punta dito, punta doon, punta dito, punta doon. Grabe. So, ang saya siguro nito pag nagsama-sama sila sa iisang event. Yung alam mo yung kabugan talaga ng ganda, di ba? So, I wish na mangyari yon bago matapos ang mga reigning queen nila. So, minsan nagkakasama si Miss Grand at saka si Miss International. So, hindi pa nagkakasama si Miss Universe at saka si Miss International. So, parang gusto ko magsama-sama silang apat. Sama mo na si Miss International kasi puro sila Latinas, di ba? So, ang saya nito. So, ewan ko na lang kung sino ang aariba ng bonggang-bongga pagdating sa ganda, di ba? Kasi lahat sila may kanya-kanyang eksena eh. Yung alam mo yun, pag pupunta sila sa isang lugar, talagang paandar talaga yung mga beauty nila. Kaya, ewan ko na lang, pag nagkasama-sama sila sa isang event, Diyos ko, laban kung laban to. Di ba? Ang saya lang nun. Tapos pararampahin sila isa-isa. Oh my gosh. To the highest level. Grabe. Panalo to. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Mexico 2023 ng Universe. Tingin mo, Mama Sam, pwede kaya siyang ilaban ng Miss Grand International 2024? To be honest, si Lupita Jones kasi ang may hawak ngayon ng Miss Grand Mexico, eh, di ba? So, why not, di ba? Kung gusto niyang i-appoint to, kasi tapos naman na yung reigning queen niya as a Miss Mexico sa September. So, pwede tong i-appoint ni Lupita Jones kasi di ba parang ang feeling nilang dalawa ay naagrabyado sila during ng Miss Universe. So, I think kung talagang si Lupita Jones ay favorite girl niya to or favorite queen niya to at naniniwala siya sa reyna niya, yung ganda na meron to, ay nako, papuntahin mo sa Miss Grand. Pero syempre, kailangan niya na mag-under training talaga ng bonggang-bongga na alam mo yon na parang kumabog talaga sa Miss Grand. Kasi yung beauty, for sure, gugustuhin to ni Nawat, matangkad pa. So, ang kailangan lang dito ni Mr. Nawat ay Makita niya yung potential talaga ng girl na to. So, syempre, para makita yon kailangan na ihanda ni Lupita Jones kung gusto niyang isali to. Pero kung ako tatanungin, kayang-kaya, but kailangan lang i-prepare din. So, yon. Kaya, ay nako, bongga. So, kung nangangarap tayo na magkasama-sama si Miss Universe, si Miss International, at saka si Miss Supranational, syempre nangyari to dito sa Pilipinas dahil ang mga Pilipina queens na katulad na lang ni Miss Intercontinental, Supranational, at Miss Grand International ay nagsama-sama sa iisang event. Ito nga ay sila Emma Tiglao, Pauline Amelinckx at saka si Samantha Bernardo sa event ng Binibining Kalangwang. So, yon. Ang bongga naman, no? Sana pinarampa din sila isa-isa. So, I love it. Gusto ko to. Yung alam mo yun, yung pinagsama-sama yung mga beauty queen natin na katulad nito ng Miss Intercontinental, Supranational, at saka Miss Grand Philippines. So, ang saya, di ba? So, sabi ko nga, iba kasi kapag nagsasama-sama yung mga beauty queen. So, kahit ang mga Pilipina beauty queen natin, kapag nagsasama-sama si Pia Wurtzbach, saka si Catriona Gray, o kaya, ayan, katulad niyan nila, ano, parang ang bongga. Pero ang tanong, so kung maglalaban-laban silang tatlo, sino kaya ang mananalo sa kanila? Oh my gosh, I think kung talino, syempre si Pauline Amelinckx na yan kasi alam naman natin kabugera si Pauline Amelinckx. Pero parang feeling ko hindi siya mananalo kay Samantha Bernardo at saka kay Emma Tiglao pagdating sa rampahan. Pero kung magtatapat si Emma Tiglao at saka si Samantha Bernardo, I think I go for Samantha Bernardo. Ganon! Kayo ba? Kanino ba kayo? Kasi di ba parang rampadora talaga tong si Samantha Bernardo. Diyos ko, nakita ko yan ng personal na rumarampa sa harapan ko. Ay, grabe. Talagang pak, pak, pak. Pero kung beauty, I think si Emma Tiglao ang kakabog sa kanilang lahat. Pero kung talino, syempre, si Pauline Amelinckx. <laughs> So, di ba? So, yan. Magkakaiba ng katangian. Pero good luck sa kanila. But buti na lang mga title holder na sila ng Pilipinas. So, wag na silang mag-attempt sumali uli ng iba pang pageant kasi feeling ko doon maliligwak na <laughs> sila ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, sabing ganun, Mama Sam, si Anntonia Porsild daw ang pinakamagandang beauty queen pagdating sa Asia. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam?
To be honest, hindi ko naman masasabi na siya yung pinakamaganda. Siguro yung taon na to. Yes, talagang si Anntonia Porsild talaga yung masasabi natin pinakamagandang mukha na reyna. Pero kung sasabihin mo sa buong Asia, mula noon hanggang ngayon, ay hindi. Diyos ko, kay Catriona Gray parang wala na. Andiyan dyan pa si Pia Wurtzbach, di ba? Kaya nga sila nanalo ng Miss Universe eh. Pero maganda si Anntonia Porsild as a Miss Thailand. So, isa siya sa mga masasabi kong pinakamagandang Miss Thailand. Hindi naman, ano ha, hindi ko masasabing siya lang. Kasi ang dami, katulad na lang ni Angeli Ann Scott Kemes. Ako masasabi ko si Angeli Ann Scott Kemes talaga yung masasabi kong pinakamaganda sa kanilang Miss Universe Philippines. Pero kasi, yung beauty kasi ni ano, ni tawag dito, ni Anntonia Porsild, very humble. So, yun. Kaya, masasabi ko na, I think this year, siya yung pinakamagandang Asia Beauty Queen. Di ba? Pero, kung history, sa lahat-lahat, ay hindi. Madami, <laughs> di ba? So, yun. So, good luck. Para sa sumunod na chika, Celine Santos. Siya na kaya ang susunod na magiging Miss Universe? Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Ang masasabi ko, kasi dalawa pa lang naman silang kandidata ngayon ng Miss Universe, sa Venezuela at saka to si Celine Santos. Kung pagbabasihan natin yung ganda, I think si Celine Santos, maganda yung beauty ng Dominican Republic ngayong taon na to. Parang feeling ko ang Dominican Republic makikipaglaro talaga sa competition. Marami nga nagsasabi, after daw manalo ni Amelia Vega, ay eto na daw si Celine Santos ang susunod na magiging Miss Universe. Ako naman, depende sa performance na ipapakita niya. Yung ganda, yes, nandiyan na. Yung height, yung body, talagang masasabi mo potential. Potential na talagang masasabi natin na ko itong kandidata na to ay napakaganda. But for me, siguro kailangan lang niyang maghanda din. Kasi syempre yung paghahanda, yung preparasyon, sabi nga ni Osmel, ang kailangan ng isang bansa para manalo sa Miss Universe at this moment ay dapat alamin niya kung ano yung hinahanap ng organization ng Miss Universe. 'Di ba? And then pangalawa, i-prepare nila yung kandidata para makalaban ng todo-todo. Syempre, oo nga naman, magiging matindi ang bardagulan. Hindi naman porket sinabi, ikaw na yung pinakamagandang mukha ngayon sa Miss Universe, ay ikaw na mananalo. Kanina nga si Mexico, di ba? Sinasabi natin na isa yun ang maituturing natin magandang mukha. Pero kasi wala siyang ginawa sa laban niya eh. Kung meron, eh mananalo. So, dapat kailangan ng matinding training talaga. Pero kung eto si Dominican Republic ay maghahanda ng bonggang-bongga, eh kaya niyang manalo. But for now, masasabi ko, isa siya sa mga magiging tinik ngayon ng mga kandidata na lalahok dito sa Miss Universe. Dahil yung ganda na ino-offer niya talagang hindi mo matatawaran. So, sobrang ganda niya talaga. So, tignan natin. Ganda ng styling, no? Sa Miss Universe, di naman, sa Miss International, di naman siya ganito kabongga. Pero ngayon, oh my God, Talagang nagmumura talaga yung ganda niya. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Sofia Luna ng Miss Senorita Colombia. Tingin mo pag lumaban to ng Miss Universe, manalo kaya? So, itong si Sofia Luna ay first runner-up sa Miss, ano, first runner-up siya sa Miss International etong taon na to. So, inaabangan ko. So, I hope na sumali siya. Pag nanalo si Athisa Manalo, I think may inspired siyang sumali. Kasi, di ba, first runner-up, tapos first runner-up. So, tignan natin. So, ako, yes, may karapatan siyang sumali. At talagang hihintayin kong sumali to si Sofia Luna kasi iba din talaga yung ganda nito. Ito yata yung bukod kay Edimar Martinez, siya lang yung pangalawang paborito kong beauty queen mula sa Latinas. Oo, ng Miss International ha. Pero kasi ang pinakapaborito ko talaga, attitude character, si Edimar Rodriano Martinez. Pero ngayon, meron na siya. So, I think siya din. <laughs> So, yun, Sofia Luna ng Colombia. So, inaabangan ko, sana sa isang taon, makipagbardagulan to sa Miss Universe Colombia. And I think mananalo to kasi sobrang ganda niya talaga. Sobrang winner ng PES, di ba? And then, of course, Athisa Manalo at saka si Celine Santos. Tingin mo, Mama Sam, magtapat kaya sila sa Miss Universe? To be honest, pareha silang Miss International, di ba? So ngayon, kung mananalo si Athisa sa next week, ay magtatapat sila sa Miss Universe. To be honest, exciting kapag nanalo si Athisa. So hintayin natin kasi hanggang ngayon, hinihintay natin kung ano yung magiging kapalaran dito ni Athisa sa Miss Universe Philippines. So ngayon, kapag nanalo siya dyan, eh di ang bongga ng bardagulan. Pero kasi kung titignan mo yung profile, first runner-up si Athisa Manalo, third runner-up to si Celine. Pero wala yan sa runners-up, nasa galawan nila yan. So exciting, exciting to. So I hope na sana makatapat niya si Athisa Manalo sa Miss Universe. So yon. Kaya ako talaga, oh my God, so sobrang na-excite ako. Tapos papapasalihin pa nila si Peru. Oh my God, ang gandang bardagulan nito ng mga Miss International Runners-Up sa Miss Universe. But hindi natin alam kung ganun nga ang mangyayari. But napipredict naman natin na parang ganun nga. Charot. So hindi ko alam. So abangan muna natin kasi mahirap din yung laban ng Miss Universe Philippines. And then marami din kalaban talaga si Athisa. Kaya good luck kay Athisa Manalo. So yan. And then para sa sumunod na chika, Mama Sam, Catriona Gray, suportado si Ahtisa Manalo manalo ng Miss Universe Philippines. Siyempre excited ako dyan kung etong si Catriona ay sinusuportahan si Ahtisa Manalo. I think so. Kasi siyempre sister niya to. And then nakikita natin na parang feeling ko malaki ang tiwala ni Catriona talaga kay Ahtisa Manalo. Kasi yung may in-interview noon, yung naka-live kasi si Catriona sa TikTok, sinabi niya talaga na sobrang nilulook up niya itong si Ahtisa Manalo sa laban niya sa Miss Universe Philippines. And then excited siya sa magiging kapalaran ni Ahtisa Manalo. So, for sure, si Ahtisa Manalo marami na siyang natutunan dito kay Catriona Gray noong panahon na magkasama sila. So, parang feeling ko, lahat yon ay dala-dala ni Ahtisa Manalo sa laban niya sa Miss Universe Philippines. Nakita niya kasi kung paano maghanda itong si Catriona, kung paano gumalaw dito si Catriona. Either naman noong lumalaban si Catriona sa Binibining Pilipinas, ay ganyan din yung nararamdaman natin na parang, ay nako, baka matalo dito si Catriona, marami ano. Pero halos lahat din naman tayo talaga ang iniisip natin ay Catriona na yan. So since na nandirito na si Ahtisa Manalo, ganun din yung nararamdaman natin sa kanya. Ay, Ahtisa na yan. Kaya na yan ni Ahtisa Manalo. Ay nako, ang hirap kung iisipin mo. Pero ako, hanggang ngayon talaga, so nandoon pa rin ako. So, na naniniwala ako na si Ahtisa Manalo pa rin ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines. Bakit ko nasasabi yon? Tulad nga ng sinabi ko, iba kasi yung naging surround noon ni Catriona, ni Ahtisa Manalo. Andiyan dyan si Catriona, si Karen Gallman, na talagang mga naging international title holders sa isang pageant. And then after, eto talagang makikita mo na sobrang, sobrang grabe yung laban, yung effort. So, I think it's about destiny na lang talaga. Pero kung tatanungin mo ko kung ginawa ba ni Ahtisa Manalo yung lahat ng makakaya niya, I think yes. So, I think naniniwala ako na ganon ang suporta ni Catriona Gray kay Ahtisa Manalo at yung paniniwala ni Catriona na mananalo itong si Ahtisa dito sa Miss Universe Philippines. So, I think alam niya si Ahtisa Manalo kung paano lumaban, di ba? So, yon. So, kaya excited talaga ako para sa Miss Universe ngayong taon na to. Kasi syempre, ang tagal ko tong hinintay si Ahtisa Manalo na lumaban talaga. At sa mga ipinakita ni Ahtisa, hindi naman niya tayo binigo doon sa preparasyon niya. So, hintayin na lang natin kung ano ang magaganap sa prelim sa linggo. So, good luck kay Ahtisa Manalo. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!